Kidlat! Kidlat! Sa ulap, sumisigaw ang hangin.
Ito, wala naman natapos. Uy, gago na.
Naglalakbay ang kulot sa dilim.
Nilalayo. Kukunin na naman ako.
Sa gitna ng unos, ako'y naroroon.
Ito.
Bitbitin kang Mjolnir, tagapaghatid ng hamon.
Sa dami dami na.
Kidlat ang aking galit,
Oh,
Mjolnir ang aking lakas. Sa isang hampas, mundo'y yayanig. Diyos ng kulog, di matitinag. Lahat ng balakid, aking dinudurog. Sa bawat palo ng kidlat, mundo'y umuugong. Sino ang hahadlang sa ngitngit ng langit? Sa aking palad, apoy at hangin ay nahahati. Ako'y laking lansangan,
Sino to, Nick? Kryptonite.
tagapagbantay ng katarungan. Sa halakhak ng kidlat, kalaban ko'y walang laban.
Contact yan, no? Ikaw, sa taas. Oo, oh, contact yan.
Kidlat ang aking galit,
Una siya bumabalot, ako yung
Mjolnir ang aking lakas.
Lipat lang pala ito, no?
Lilipad sa ulap, ako'y darating.
Contact yan, contact. Contact talaga ako.
Diyos ng kulog, sa akin ang daigdig.
Tapos nagkakangay, ito sa ano, loko, gumagawa. Ito na.
Mjolnir!
Ay, nagamot ko pa yung kalaban ko, ayop ka rin. <laughs>
Sa aking kamay, mundo'y nanginginig.
Sa pera.
Sige.
Sisira sa gamot mo, no?
Hindi magkaiba naman yan eh. Yung verde yan. Ito yung orange.
Hindi, kaso ano lang ito eh. Hindi ko ito panlaro talaga.
Level two na yung Idol. Ito, level.
Yun.
Dito nga!
Aldrin, ang tigas ng gagamba mo.
Aray ko, bawian ko.
Si Didong nga.
Aray ko, bawian pa.
Aldrin, ang tigas ng gagamba mo.
Putang ina mo, patay ako.
Ang tigas ng gagamba mo.
Gagamba ka naman super, Dre. Tayo kahit matalo ka.
Aray ko,
Uy, kagatin dibdib. <laughs>
Uy, uy.
Parehas. Nagsasapot yung kay Didong eh. Kumakagat din.
Basta lumaban lang sa akin.
Dumidepensa lang yung kay Didong.
Uy, ang galing!
Eh! Upload mo yan ah!
Ang galing!
Upload mo yan ah! Walang sumuporta, par!
Tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Walang sumuporta, par!
Mabubuhay pa yun. Mabubuhay pa yun.
Sabi sa inyo, par! Walang sumusuporta!
Sayang, oh. Katulad ng bitaw mo kanina.
Layo, layo-layo ni Carl.
Yan, o, di ba?
Si Carl na naman na ano nyo.
Uy!
Boom!
Uy!
Sige, tanggalin mo sa abot mo. <laughs> Ang daya nito.
Hindi ko naputol, hindi ko naputol.
Didong talaga.
Sabi, yun.
Sa bote.
Gising na yun.
Bye-bye, Aldrin.
Ay!
Putang ina mo.
<laughs> Dapat puputulin mo kagad sa abot para hindi mabitin sa kagat yung gagamba mo. Sumakmal yung gagamba mo eh.
Naawat eh.
Nahatak mo yung puwet eh. Nausob siya eh.
Ayan na, Dre.
Dito.
Oh, bilang ka.
Break, break, break. Hindi, only break. Kala ko ano yun.
<laughs> Sa pangalawa, wala.
Hindi, bawal Wala na yun.
O sige, magbibigyan kita.
Sige, magbibigyan ka.
<laughs>
Noon, kahit may dayo, sabihin, huwag nyo na baguhin.
Hindi, sinabi nga ni Jeje.
Yun yung mali ni Jeje.
Bago mag-umpisa.
Ge.
Sige, sige.
Pero pag ano, huwag nyo na baguhin yung ano.
Ayan, putulog na.
Ge.
Putulin mo pre para hindi mabitin sa kagat. Kaso tatalo na lang yan. <laughs>
Dalawang lower ah. Sabi mo mag-charge si Jeje ah.
Anti-break kayo para, para di nakakalit.
Sa ulap, sumisigaw ang hangin. Naglalakbay ang kulog sa dilim.
one zero.
Sa gitna ng unos, ako'y naroroon.
Oh.
Bitbitin kang Mjolnir, tagapaghatid ng hamon.
Kagat ako.
Kidlat ang aking galing, Mjolnir ang aking lakas. Sa isang hampas, mundo'y yayanig. Diyos ng kulo, di matitinag.
Oh, binaba pa.
Lahat ng balakid, aking dinudurog.
Patay. J, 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 naka ano, naka ano.
Sa bawat palo ng kidlat, mundo'y umuugong. Sino ang hahadlang sa ngitngit ng langit? Sa aking palad, apoy at hangin ay nahahati. Ako'y laking lansangan,
Ilaw.
Tagapagbantay ng katarungan.
Ilang lapad.
Sa alakak ng kidlat, kalaban ko'y walang laban.
Wala.
Kidlat ang aking galing,
Hindi niya kinaya yun.
Mjolnir ang aking lakas.
Sige na, makatalo ka na.
Lilipad sa ulap, ako'y darating. Diyos ng kulo, sa akin ang daigdig.